Nagliwanag ang gabi ng mga residente sa bayan ng Pugo. Sinorpresa kasi sila ng parada ng mga nagniningning, makukulay at naglalakihang mga parol. Ang mga ito'y gawa sa mga recycled at indigenous materials at ang mga disenyo hango sa makulay na kultura ng Pugo. Bida kasi dito ang Ibong Pugo at Tinungbo Festival.
Oo, Christmas na Christmas na kasi ang liwa-liwanag ng mga Christmas na Christmas tree na mga pinailaw ngayon.
Pero hindi pa rito nagtatapos sa mga sorpresa ng LGU Pugo.
Three, two, and one! Yay! Pugo, La Union!
Ang plaza kasi nagningning din kagabi sa pagpapailaw ng iba't ibang mga disenyo. Mayroong higanteng peacock, higanteng regalo, nativity scene at iba pa. Agaw atensyon din ang giant parol na may mensaheng Save Pugo. At para damang-dama ang Pasko, nabulaga ang mga residente nang biglang bumuhos ang snow. Ito'y sa tulong ng artificial snowmaker.
Siyempre po, masaya kasi ito na yung hudyat na papalapit na yung Pasko at yung Tinungbo Festival ng Pugo.
Dagitoy nga silaw, isu iti mangipalagip kadatayo. Isu ti mangipalagip nga daytoy iti silaw tayo towards progress. It is the guiding light. Isu iti mangipalagip nga nasaysayaat ken napintas iti panagkakadua tayo ditoy ili tayo nga Pugo.
Ang mga ipinaradang parol, hindi lang disenyo, kundi ibinida rin sa pasiklaban ng 18 mga paaralan na nakilahok sa Lantern Parade. All smiles and proud ang mga chikiting sa kanilang performances.
Gulat nga din po kami nung meron ng sinabing lantern. Tapos, "Ha? Lantern? Ano na naman yan?" sabi namin. Pero nung nag-umpisa na kami nag-practice, tapos na-present na namin ng maayos yung aming performance, galak na galak kami at sigurado kami na nasa top 3 ang San Luis National High School.
Sinusubukan nating i-apply rin dito yung mga iba't ibang concept para rin ma-enjoy ng mga bata and then mga constituents po natin. Pagandahin pa natin lalo yung town natin. Huwag nating ipagpalit sa, or huwag tayong paapekto sa politika. Tuloy-tuloy lang natin yung pagtutulungan para sa progreso.
Sa huli, tinanghal na kampiyon sa elementary category ang Tabora Elementary School. Bida ang kanilang Tinungbo Festival-inspired na mga parol.
Unexpected talaga. Hindi namin akalain na mananalo kami!
Tinanghal naman na kampiyon sa high school category ang Saitan Integrated School. Bida ang payak na pamumuhay sa Pugo, La Union.
Nakita po natin, hindi lang yung progress ng mga parents, pati po yung mga bata. Kung paano po sa simula ang step, nagsimula silang mag-aral ng step hanggang sa unti-unti pong nabuo yung mga lanterns and even yung choreo po namin.
Ngayong Pasko, hangad ng Pugo LGU na bukod sa saya ay magkaroon ng pagkakaisa ang bawat Pugueños. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.